Human sa pipila ka mga sunog nga niigo sa dakbayan sa Sugbo ning nilabayng buwan, buot sa konseho sa syudad sa Sugbo nga panghingusgan sa mga nagkadaiyang ahensya ang ilang mga programa sa fire prevention. Gihangyo sa konseho ang Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office kun C C D R R M O ug ang Bureau of Fire Protection kun B F P sa pagpadayon sa pagtrain ug pagpahigayon og mga seminar alang sa tanang mga barangay-based responders ning syudad. Lakip na usab ang mga giilang mga fire-prone areas and communities sa dakbayan.
Fire prevention should be practiced every single day. Let us not leave our electronics or gadgets plugged or leave kids and minors behind. Regularly check electrical connection in the house or businesses. Be mindful in using candles and traditional lamps during brownouts. We must protect ourselves, our families, and our communities from fire.
Gisaysay ni Garganera nga ning nilabayng adlaw sa Domingo lang, walo ka mga sunog sa nagkalain-laing barangay ang girespondihan sa syudad sulod lamang sa dose ka oras. Sagad ini nga mga sunog tungod sa faulty electrical wiring ug pagsunog sa mga basura nga iligal man untang buhaton ubos sa Republic Act Number nine zero zero three. Base sa datos sa B F P seven, adunay trescientos katorse ka mga sunog ang natala sa syudad sa Sugbo sa nilabayng tuig dos mil twenty-tres. Kini mas daghan ikumpara sa doscientos treinta y uno ka mga sunog niadtong tuig dos mil twenty-dos. Mao kini nga angay magmatngon ang katawhan aron malikayan ang sunog, matud pa ni Garganera. Mapasalamaton usab siya sa mga bombero ug mga volunteers nga hugot ang dedikasyon sa ilang trabaho.
We must take this opportunity to commend Bureau of Fire, Region seven, C C D R M O, Q R T, different fire brigades, barangay brigades, and volunteers for their relentless service and un-, unyielding bravery in times of crisis. Cebu firefighters are heroes in every sense.
Mipasar usab ang konseho og laing resolusyon paghangyo sa C C D R R M O kauban ang B F P sa pagmantala og mga Information Education Communication kun I E C materials kabahin sa fire prevention and electrical safety ngadto sa tanang otsenta ka mga barangay ning syudad. Kini ang balita, Santino Bunachita, Cebu City News.